Good day po mga ka-farmer. Magpapakain na po tayo ng ating mga alagang manok. Ito na naman po, dating gawi. Ito po yung aking mga binobrooding na mga sisiw. Ito rin po yung ano, medyo malaki-laki na ng konti. Palalakihin ko pa po ng konti bago ko ilipat doon sa kabila. Para po hindi sila kawawa doon na tutukain ng tutukain. Pagka po ano, kaya na nilang tumakbo kapag uh, binubuli sila. Ngayon po medyo maliliit pa kaya dito lang muna sila. Papakain na po tayo ng ating mga sasabungin. Mga mayroon po akong uh, walong piraso na uh, panabong. Ito po yung aking mga pakain. Ano po, Enerton. Ito po yung aking mga pinapatubong nyog. Pangtanim. Ano po siya? Dwarf.
Hindi. Ito po, nakapanalo na ito. Saka ito po, nakapanalo na rin. Bali, tatlo na po yung ano, nakapanalo dito. Ito po, hindi pa nalalaban ito. Ito po, nakapanalo na ito. Hindi ko lang po alam kung anong mga lahi nitong mga ito. Binili lang po ng anak ko ito sa mga farm. Sa Batangas, Laguna, sa Pampanga. Mga siguro, mga backyard breeder din po. Mga napagbilhan niya. Ito po yung aking binili na bougainvillea. Kaya lang po hindi pa namumulaklak. Hmm. Kulang po sa ano, alaga. Ito po ang aking binibreeding. Tinali ko po itong tandang dahil kawawa po ako sa katutukan nito. Yan po, may wing band pa siya. Ito po, hindi pa nalalaban. Kaya lang tinali ko dahil ano, dito pa lang ako sa pintuan, nililipad na ako. Masyadong galit sa tao.
Ito po ang binibreeding pa dito. Ito po sabi nung anak ko, ano ito? Lahi daw po nito, Boston Grey. Yan. Oh, laki. Lapad ng katawan. Hindi pa po ito nalalaban. Mahal po pagkabili nito. Bali, ito po at saka dalawang inahin. Bali, eight thousand daw po bili niya. Tagapakain lang po ako. Hindi po ako nagsasabong. Ito po ang aming aso. Pandak po siya. Ayan, lima ang anak. Gusto sa loob ng bahay titira. Kaya ginawa na lang ni Nili ng bahay-bahay dito. Mayroon siyang bahay-bahayan. Hmm. Kaway, kaway, kaway kayo dyan. <laughs> uh, <laughs> ito po, nagbabalat ng mais. Anong gagawin mo dyan?
Itatanim ulit.
Ah, uh, mm, ito po si Ronnie. Ang ganda ng, ganda ng mais niya sa baba.
Hello.
Lalaki ng bunga.
Ruby, naglalaba. Sasampay nita lang.
<laughs> Harap ka din. <laughs>
Oo, mama si Agre.
Galing.
Ba, ah, baka natin, baka ibabalik tayo mga
Bakit?
Akin biking mo ay.
Bakit?
Oh, ni ako na ram. Ito si Marlon. Ang Marites. Silang dalawa ni.
Oh, batik laingan. Wala akong tagahawak kaya ito na lang. Ah, humarap kayo rito.
Hi to my vlog.
Ah.
Ay, para na Armando. Ay, para na parang ito po yung apo ko ka na. Hello, Daddy.
Ah.
Pakilala ka doon, Armando.
Hello.
Kay Daddy. Hi.
Hmm. Kira, sumpalay pasada. Hmm. Ito po, nagkakariton-kariton ako. Medyo, ano, malayo-layo konti sa bahay. Itong ano, pinag-aalagaan ko ng pato, manok, pabo. Ito po pakain ko. Giniling na damo at saka darak at saka konting feeds. Yan pong mga sisiw ng pabo doon. Ano po ang pinapakain ko? Mais at saka feeds. Saka binibigyan ko rin po sila ng ano, damo para po masanay sila. Ito na po ang aking mga alaga. Mm, mm, mm. Mayroon po akong sixteen na pabo dito. At saka labing walo po yung ano, maliliit pa. Mm, mm, mm.
Yan po. Kalat-kalat po ang pakain ko para makakain lahat. Marunong lumabas pero hindi marunong pumasok. Bubulabugin ko po para mm, masukal po dito sa likod. Kaya po yung mga uh, maliliit na sisiw ko po pag nakakalabas dito, hindi na po nakakabalik. Nawala yung manok na hinahanap ko. Hmm, medyo marami na po at ano, hindi ako nakakapaglinis. Ulan ng ulan. Ngayon lang po tumigil ang ulan ngayong araw na ito. Pero maambon-ambon po. Ganito lang po ang buhay ko dito sa probinsya. Alaga po ng mga hayop. Ito po yung aking labing walo na pabo. Hmm. Masanay na kayong kumain ng ano, damo. Dahil malalaki naman na kayo. After one month po, pakakawalan ko sa dito sa labas.
Hmm. Hmm. Gustong gusto po nila itong dahon ng ano, ipil-ipil at saka madre de agua. Ganyan lang po pinapakain ko. Saka konting feeds. Para po ano, makatipid konti sa patuka. Saka ano na rin po, semi-organic. Mayroon po akong dalawang gansa na alaga. Ito po yung, ito po, yung babae. Ito po yung lalaki. Hindi po sila magkaedad. Huli ko pong nabili itong ano, lalaki. Yan po. Hindi na naman po umuwi yung isang manok ko na bulik. Talagang kailangan doon, ano na, itinula na para mapakinabangan. Baka lang po mawala dahil hindi na umuwi. Ito po ang aking gripo. Ito po ang source ng tubig ko dito. Yun. Tumulo na po siya ng kusa. Kasi po tag-ulan na dito. Kapag po tag-ulan, tumutulo po ito. Nagpi-free flowing. Pagka po nagtag-araw, namamatay na.
Pakakainin ko po yung ano, alaga ko dito na ano, dalawang hito. Hindi po pwedeng mag-alaga ng marami dahil kasi po uubusin nila itong asola. Ito po yung aking asola pond. Kinubiran ko po ng net dahil po ano, minsan mayroong pato, manok, nalulunod. Yan po yung dalawang hito na ano, alaga ko. Malalaki na po. Ito po yung pagkain ng hito. Fish feeds. Yan po, lumitaw na. Yan, nangangain na po. Hmm. Yan. Kumakain na. Hmm. Dalawa po sila. Yan. Dalawa lang po binili ko na ilagay dito para po may mangangain nung ano, itlog ng mga palaka. Hindi po pwede ang ano, marami at uubusin po nila itong tanim kong asola. Ito pong asola, hinahalaw ko rin po ito sa pagkain ng manok. Kakatuwa po yung mga hito, malalaki na. Dalawang piraso lang po yan, isang kilo. Matakaw na po silang kumain. Dati-rati, pag nagpapakain ako, hindi sila lumalapit. Ngayon, nandito na oh. Hmm. Hanggang dito na lang po mga kaparmer. Maraming salamat po sa panonood. Pinapasalamatan ko po ang aking mga subscriber saka mga follower po. Maraming salamat po sa inyong suporta. Happy farming po. Bye-bye.